Hello guys, pakikita ko lang sa inyo ang bansa namin pinuntahan ng aking kaibigan. Yan ay ang bansang Malta. Sobra lang ang hangin sa balkon ko, pasensya na. Napakaganda talaga guys. Ayan ang mga nilalakaran namin. Yan. Malapit lang yan sa hotel namin. Ayan. Pinuntahan namin yan ng kaibigan ko. Nasa tabing dagat kami kasi yung hotel namin nasa tabing dagat. Ayan, nagpunta kami na medyo magdidilim-dilim na. Napakaganda ng tanawin. Sobrang ganda talaga. May mga taong naglalakad. At ito yung aming hotel na tinuluyan. Nasa ibabaw kami. Nanonood lang kami ng dumadaan sa baba. Ayan yung mga tanawin dyan sa aming mga, mga napuntahan. Ayan ang aming mga tanawin makikita. Yung doon sa dulo na yon, yung may ilaw na yan, ay casino yan. Casino yan guys, pero hindi naman kami pupunta dyan dahil wala kaming pantaya at hindi kami marunong dyan. Napakaganda niyan guys. Ayan. Sobrang ganda. Yan, matatanaw mo yan sa ibabaw ng iyong hotel. At yung hotel naman ay nakati, nakaharap dyan sa magandang tanawin na yan. Sobrang ganda talaga. At nandun lang kami sa balkon ng kaibigan ko, nagkakape-kape. Yan ang aming napapanood habang nagkakape kami kasi yung aming hotel na natuluyan meron ding kape at initan ng tubig. Napakaganda talaga. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Samahan nyo akong manood dyan at napakaganda talaga. At ako'y tuwang-tuwa talaga dyan at na-relax talaga kaming magkaibigan dyan. Sobrang ganda. Ayan ang simbahan nila. Ayan, ang laki. Pero hindi ko yan napasok. Salamat guys. Bye-bye.